Alright. <clears throat> O, sabay-sabay muna tayo. Good evening po. Magandang gabi po mga kaTechRam. One, two, three, go. Magandang gabi po mga kaTechRam. Palakpakan naman. Kulang sa energy, no? Kulang sa energy. Mo, ma, more power. One, two, three, go. Magandang gabi mga kaTechRam. Woo! Alright, so uh, ito pong uh, sandali pong ito mga kaTechRam ay atin pong uh, bibigyan ng pagkakataon ang bawat isa para magbigay ng uh, pasasalamat o ano man yung gustong sabihin uh, sa ating pong Tita Ethel dahil nga po bukas siya po ay uh, lalarga na. Kids.
Sino si Tita Ethel? Noong una, nandun pa tayo sa office, kuya. Yung, yung memory ko kay Tita Ethel. Andun lang siya sa gilid. Andun lang siya sa dulo. Birthday yun, isang pasabog yun ni Kuya Dave. At doon siya natin siya unang nakita kasi isa rin po pala siya sa mga nagmamahal talaga ng ating Kuya Dave. Hanggang sa kalaunan, hindi na lang si Kuya Dave ang minahal niya, kundi buong Manalastas na, mga kaTechRam. Ayun. So nagsimula po kay Kuya Dave, bumisita dito nung isang pasabog ng Kuya Dave, hanggang sa ilang buwan namin siyang kasama ngayon mga kaTechRam ngayong taon na to. So ayan, yan po ang aming Tita Ethel. Hindi lang po si Kuya ang minahal, kundi lahat kami. Ayun.
Sarap.
So dahil dyan, ano ang kasunod, Tech June?
Oo.
<laughs>
Uh, syempre, para maging alaala din ni Tita Ethel ito pag-uwi. So, ano yung kada isa magbigay ng ano yung mamimiss nyo kay Tita Ethel? Ayan. O ano yung, kapag sinabi Tita Ethel, ano yung unang pumapasok sa inyong mga isip?
Yes. Unahin ko na si Tita Janet para kasing meron na siyang sinasabi. Teka, oo.
Ayan.
Oh, yeah, eto na.
Uh, ayun, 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 ayun.
Ako kay Tita Ethel, ah,
Yes.
Where is that?
naano ko sa kanya tuwing pupunta ako dito. Oh, Tita Janet, nagkap ka na.
<laughs>
Ayan, namimiss ko yung Tita Ethel, yung pag-ano, kape, konting maritisan. Yung marites kasi hindi mawawala eh.
Marites.
Yan ang mamimiss ko kay Tita Ethel.
Oo.
Ingat po, Tita.
Pwede pa naman mag- magmarites online.
Online, online, yes. Chikahin nyo na chikahin si Tita Ethel.
Ako naman ang namimiss ko. Hindi na ibang tao ang turing ko kay Tita Ethel.
Mm-hmm.
Parang kapamilya na lang talaga. Lalo na paggising ko. Ah, oh, siya nakagising na rin. At magtatanong niya kung nagkape na rin daw. At saka unang-una, yung mga bata ron, ah, isa kang nag-aasikaso yung mga alaga doon sa labas.
Asikaso.
Oh, hindi talaga, hindi mawala sa kanya yung magkuha sa mga bata.
Magayak tang.
Oh, yun isa kong makuha kay tita. Kaya sabi ko kanina, eh kako, aga na rin ang pagbalik. Total eh kako, oh, mga Enero lang, nandyan na kayo.
Isang buwan.
Oh, para hindi kayo mainip naman doon.
Gumastos. Gumastos lang ng pamasahe.
Oh, di ba?
Gumastos pa si tita.
Di ba isang, isang buwan na rin na on.
Okay. Si Inda po.
Iba kasi mainip ka rin doon.
Ay, sorry.
Siyempre, iba yung walang kasama. Tayo naman napakarami rito para hindi ganong mainip.
Ano, ano lang naman si tita eh.
Oh, hindi.
Maglilinis lang si tita doon, maghahawan lang.
Mag <laughs>
Pag nahawan na niya, babalik na ulit dito.
Balik na ulit ah.
Kaya, tita, napakalaking ano mo dito talaga. Napakalaking sakripisyo yung ginagawa mo dito.
Sakripisyo.
Yung minsan nga, buti ka pa sa akin. Nagaganap mo yung dapat kong ganapin eh. Kaya, mamimiss ka namin, tita.
Oh.
Okay. Ah, let's go. Oh, si, si Kuya Poren na.
Doon na, sige Kuya Dave. Hindi, pag ano na pa, letter S. Pa letter
Si, si, si Dave.
Ah, sige, sige. Pag ano na lang kuya, pabalik. Tito Poren muna.
Oh, si Daddy, magsasalita raw kay Tita. Kay si Tita, pag nagpupunta kayo, lagi lang kami nagmamarites about sa mga basher. Yun ang ma maalala ko sa kanya. Tsaka yung pag-aalaga niya doon sa mga anakis ni Techram. Tsaka si yung nagtuturo sa mga pagising, gano'n, lagi kong naririnig sa kanya. Paglinis ng silid, pagwalis. Tinuturuan niya yung mga bata na yung dapat talagang ituro ng magulang. Hindi yan yung lalaki ka na wala kang alam. Kasi yung mga matatanda talaga gano'n. Na si Tita, eh, nakikita ko gano'n, para siyang guro sa, sa mga bata talaga. Uh, thank you, Tita Ethel, sa ano, pagmamahal mo dito sa bahay na to. Kanila tatay, kanila Techram, kanila Dave, sa lahat ng mga bata. Maraming salamat po. Thank you, thank you.
Thank you, Tito Poren. Tita Jen.
Hindi, same lang din doon sa sinabi ni Florence. Ah, ang masasabi ko lang, ah, thank you, Tita Ethel. Ah, mamimiss ka namin. We love you and take care.
Ah, hindi
Meron pa, meron pa pahabol.
Ah, medyo na ano lang ako yung pagpunta niya rito, yung pagmamahal niya kanila Dave sa amin. Minsan nakakatanggap pa siya ng hindi magagandang salita sa mga manonood. Yun lang yung minsan nalulungkot talaga ako na hindi dapat.
Okay lang yun.
Tama.
Okay lang yun.
Ah, sana huwag pong gano'n, napakabait po ni Tita Ethel.
Tama.
Mahal po namin siya dito sa bahay dito. Po siya ang mayordoma namin. Hindi po siya hindi. Ito po yung mayordoma, ito. Ito po magsasalita susunod. Sabihin mo kasi yung ano, ito yung mayor, ako yung mayordoma.
Wala mayordoma eh.
Kinukuha nila yung posisyon niya. Siya po talaga yung tunay.
The original.
Yung the original po. Mali po yung sinasabi niya talaga.
Talaga nakakaalam na. Uy, sino mag-voice? At kay tita naman, ano, ang namimiss ko kay Tita Ethel, ano, yung pagka naglaba ko eh, siya nagtutupi. <laughs> Kahit kami ni Steve eh, kung minsan eh.
Ano? Sabi ko tupi.
Hindi daw masyado. <laughs> Kung magugulat ka lang, nasa basket na. Tsaka ano talaga, morning person kasi si tita eh. Kaya pagising eh, nakasaing na. Tsaka ano, mabait talaga si tita. Kaso lang yung iba kasi nami-misinterpret yung pagiging mabait. Pero yun nga tita, ingat ka always and uh, talagang namimiss you.
Okay lang yun. <laughs> I will.
Tsaka nandito lang naman kami always and uh, always pray.
Welcome, welcome dito.
Thank you, Mayordoma.
two point oh.
Kuya Steve.
Ah, Ethel. Ano po masasabi ko sa inyo, ano, napaka-thoughtful niyo pong tao. Kasi ano, syempre, tinuring niyo kaming pamilya. Ingat ka palagi, Tita Ethel.
Thank you so much for using my name.
Thank you. Kuya Steve. Pwede. Ah, meron na siyang mic. I...
Kay Luis na. Babalik na kay Luis.
Yung isa.
Ay, si nanay pa!
Oo. Sige, Kuya, ikaw na para punta na dito.
Ano po, kung ako po is marami po akong mamimiss eh. Madami po. Kumbaga siguro po, unang-una po yung pagising po sa akin sa umaga.
Hmm.
Kumbaga si Tita Ethel po kumakatok po sa akin sa kwarto eh. Nagbabakon po sa akin sa kwarto.
Pagkagising.
Oo. Kumbaga, yun po, unang-una po yung pagising po sa umaga, tapos yung pagkababa po dito. Kumbaga yung pagka, yung pag-asikaso po. Kumbaga marami naman, kumbaga, hindi lang naman po ako yung inaasikaso, pati po yung mga iba. Kumbaga, hindi lang naman po ako. Kumbaga, lahat po kami dito yung inaasikaso. So yun po tita, ano, ingat ka lang po palagi. And ano po, mamimiss po namin kayo. Yo.
Thank you.
<laughs>
Mhm.
Ah, si Nanay, Nanay. Ay, Kuya Luis, ikaw na pala. Sorry. Nanay. Go, Kuya Luis.
Ako po yung ano, siguro pag sinabing ano, pangalan ni Tita Ethel is, naisip ko yung ano, mapagmahal.
Mapagmahal.
Kasi si Tita sobrang ano niya talaga, maalaga talaga.
Mm.
So yung mamiss ko Tita is yung uh, paghahag, even though na hindi ganun kasapat yung time na nailalaan namin, pero nandiyan si Tita para, di ba? Ito, para gumabay talaga.
Mm. Mm.
Yun. Thank you po, Tita. Ingat po kayo pala. Love you po.
Thank you.
Mm. Thank you, Kuya Luis. Ah, Nanay Jack.
Parang nasabi na lang lahat. <laughs> Pero yun, gusto ko lang mag-thank you, Tita, dahil um, parang yung yung gawain ng isang nanay is nagawa niya. Lalo na kila Kuya Dave, kila Kuya Luis, sa ibang bata, kila Angel. And yun, may gumabay, lalo na sa kila Angel, kila Clark. And ayaw niya kami magutom. <laughs> Bago umalis na grocery pa. And lagi si tita na, mag, lagi si tita na pag nag-grocery, ano, binilang kita ng ganito. Ayun, yun hindi na, hindi na, hindi nawawala kay tita. Kaya, thank you, tita, sa pagmamahal, sa pag-asikaso.
Kay Nico.
Parang lahat yata nagawa mo na.
Ikaw sino si,
Ayun, thank you, tita.
Uh, let me stay here.
Mm.
Mm. Eh, wala pa.
Thank you, Nanay Jack. Si, okay na. Ako na ba? Ako na.
si Tita Pat.
Ay, Tita, Tita Pat!
Ah, sige, habang tinatawag si Tita Pat. Ako naman, ang kay Tita Ethel, kumbaga parang sa katawan ng tao, parang nadagdagan tayo ng kamay. So it's like ano, extension ng uh, na dito sa as a family. So syempre, uh, si Tita Ethel din nagpapaalala sa mga bata, mga, gumagawa ng mga gawaing bahay.
Lahat.
Uh, kumbaga, hindi po naging pabigat si Tita Ethel. Siya po talaga'y naging uh, katuwang ho natin sa pamilya. Kaya sobrang salamat, Tita Ethel, sa effort, love, and all the areas na ng iyong pong buhay na shinare niyo po sa amin. Your, your time, uh, your finances, and your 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 tag to, your mental and emotional state na ininvest din po ninyo dahil na-stress din po kayo sa mga pag may mga problem. Pero kasama rin po namin din kayo sa mga kasiyahan at celebration. So, balance naman. At uh, at least, uh, nakita po ninyo na ito pong pamilya Manalastas is, uh, tawag dito, uh, we're doing our best para uh, mas tumibay at mas maging maayos, lalo na sa pagpapalaki sa mga bata. Dahil alam naman natin hindi biro ang paggabay sa mga ganito. Kaya salamat Tita Ethel dahil kasama po namin kayo doon po sa journey. At uh, kung loobin po ng Panginoon na makabalik po kayo, uh, si Lord naman po nakakaalam nun, ay uh, ayun, uh, looking forward for that. For, but for the meantime, Tita Ethel, ingat po kayo doon sa ibang bansa at uh, update-update na lang po muna. Nagmamarites naman po kayo ni Tita Janet kahit online. Tsaka si na Tita Pat. So, update-update na lang po. Ayan. Kamusta na lang po sa inyo pong uh, mga anak po doon. Ayan. Thank you.
Tita Pat!
Tita Pat, dito ka na. Tita Pat.
Pinaka-special ka, pinaka-last ka.
Ah, Kuya Dave, Kuya Dave.
Yung second mayordomo dito.
Ano,
Tita, ingat palagi. Pag napapagod ka, magpahinga, magpahinga ka.
Umiyak na ata.
<laughs> Ingat ka sa biyahe.
Dating ko doon, wala akong ginagawa, nakaupo lang.
Chat na lang tayo. <laughs> Kwentuhan na lang. <laughs> Yeah, masaya. Mahal ka namin, tita. Love you.
Love you.
Siyempre si Tatay Ram.
Thank you.
Tita Flor po.
Ah, ako, oo, ako pa.
Ay, si Mami pala, sorry, kala ko tapos ka na kanina.
Ah, ano lang, overview. So, yun nga, um, lahat po kami, ramdam na yung pantay. Kung may magmahal ng pantay, si Tita Ethel po yun. Lalo na rin po yung gabay din sa mga bata. Kaila Angel, dun po talaga, yun po talaga yung nakita namin kay Angel, kay Clark at saka kay Abby po sa mga bata. Kung paano po siya mag-asikaso sa kanila. Ayun, hanggang um, pagising, pag-uwi, yung, grabe po talaga si Tita, Tita Ethel mag-alaga. Kaya tita, ang ano ko lang kay Tita Ethel pagbalik niya doon, sana looban ni Lord na yung, yung sadness wala, punuin ka po ng peace. Kasi hindi natin alam kasi mag-isa kasi po siya doon. So sana, tita, da, ano, dalhin mo yung aming <laughs> pagmamahal para wag ka po malungkot doon. Winter pa naman ang aabutan. So ayun. Happy lang, tita. Ayun. So dahil dyan, si Tatay Ram na ang kasunod. Tatay Ram!
Mga bata, la, lalo si Samson, tingnan mo si Samson.
Baka pwede naman natin palakpakan si Tita Ethel.
Tawa.
Ah, grabe, Tita. Iba yung ginawa niya sa buhay po namin. Si Tita Ethel yata isa, isa sa pinaka mabait na lola. Baka magselosinda.
Sana naiyak na ako.
Alam, galing lang eh. Ano lang, talagang sa kwento ng buhay ni Kuya, sabi ko nga sa inyo, kaTechRam, sa kwento ng buhay ni Kuya, napakadami namin naging pamilya. Pero si Tita Ethel, nakita ko sa kanya yung ano. Kahit masaktan yung isang tao, basta tama siya, itatama niya. Yun talaga yung tama. Hindi niya kukonsintihin yung mali. Kasi kung kukonsintihin mo yung mali, walang mapapabuting bata. Yan po yung nagustuhan ko sa inyo, Tita. Yung pagmamahal niyo, sabi ko nga, Tita, hindi lang kay Tita, sa lahat, madami po kayo. Pero iba talaga yung sakripisyo ni Tita, especially kay Kuya Dave. Ma matupi niya yung damit niya, ma... Kada laba, kada laba, lahat po yan, kaTechRam, konti na lang, talagang pupunasan niya yung mukha niya, papaliguan niya, parang baby. Ganun si Tita. Kaya Tita, from the inside of my heart and inside my bone, <laughs> pinapatawa kasi may inside my bone. Maraming maraming salamat po, Tita, ha? Minahal niyo lahat kami. Isa man sa amin, lahat minahal niyo, lahat ginawa po niyo yung ano bilang isang lola. Hmm, lahat nanaba. Tapos, nalaman-laman ko, ang dami ng mga advanced Christmas gift. Oh, mm, secret lang.
Matanda pa nga sa akin eh. Pagka lumalakad ako pa yung ginagabayan.
Mm.
Baka daw madapa ako.
Mm. Kaya, ano lang, um, buong buhay po naming pasasalamat, Tita, ang inyo pong pagmamahal. Palakpakan naman natin na si Tita.
Okay, the kids, kids, one, two, three, go to Lola.
Thank you, Tita!
Thank you. Thank you, Lola Ethel. Where's the hug and the kiss?
Oh, hug and kiss! Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, hawakan ko yung camera.
Uh, Gian, Gian, eh, tara, tara.
I was, think, I was thinking for my message for nothing.
Ay! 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 May message daw pala. Kanina pa pinag-iisipan ni Travis. O, Travis, yan, here's your message na. Kanina pa namin pala pinag-iisipan eh. Kanina pa nag-iisip eh.
What is your message for Lola Ethel?
Message mo si Lola.
What is it?
Uh, I wish that you will be safe when you arrive.
Mm-hmm.
And um, I miss your generosity and kindness and everything that you have done for me. And I'll miss you.
I'll miss you too. Mm, I love you.
Si Jason and Jace, quick message. Asan si Jace?
Lola Ethel?
Yes.
I I like you when you're here and you're nice.
Mm-hmm. Thank you.
And I hope you have a nice travel.
Mm-hmm. I will.
And have also a nice time in your home. I also miss you.
I miss you.
Ah, J-Star naman.
It's your turn.
Have a good travel and have safe and um have a safe environment in your in your In your home, and I love you very much and thank you for giving us um the Kinder Joy.
home. You're welcome. <laughs> I love you too. Mwah.
Gian also?
Lola.
Yes.
I love you too much.
I love you too.
And I say I, I want him to have safe travel.
Thank you.
And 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 also he um he um and I also want to uh, him to be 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 care.
Be care.
Mm-hmm.
And we'll always care for you.
Mm-hmm. Thank you.
And we'll always love you.
I love you too.
We'll always um love you so much.
Mm-hmm.
Okay.
Di na natapos ang love you so much.
What about Ben Ben?
Ben Ben.
Ben Ben.
Ben Ben.
Lola Ethel, go to Lola Ethel.
Ben Ben.
Hello. Hello to Lola.
Lola Ethel.
It's okay na send. It's okay na send.
Okay, one more.
Okay na siguro, mami.
Okay.
Oh, may sasabihin ko siya.
Oh, oh, yeah. What do you wanna say to Lola?
Pala eh.
Lola! There, Lola. Lola. Bless to Lola. Bless to Lola.
Bless to Lola.
Bless to Lola.
Bye-bye, Lola.
Bless na. Bless na.
Eh, na this, na this, ano kami.
Hindi sinasagot yung
Okay.
Thank you, Tita Ethel. One, two, three, go!
Oh, Jillian will say something. Jillian will say something.
No.
Okay.
You hug Tita.
I just hug na lang.
Oh, si Raven.
Mm. I always have hug and kisses to Jillian every morning.
Raven.
Oh. And you, if you stop it, If you stop it, it will freeze.
Thank you. It's gonna be freeze. Babe.
Have you seen my book?
Kasi bubulang mo.
Mm.
Where's my Kinder Joy?
You ask, ano, tita.
Ito na lang po si Luis.
<laughs> Yes.